Hello everyone, welcome to my vlog. So for today is Sunday. So naa ta karon sa mabugnaw nga dapit. In fairness, literal siya nga mabugnaw nga dapit kay presko kaayo ang hangin, fresh air. Kauban sa akong mga kauban. Kamo nanginahanglan og mga tubig sa inyong dapit, diri dapita. Abunda og tubig. See? Grabe, kadaghan sa tubig nila diri. Kung kamo gapaabot mo sa inoras nga tubig. So diri anytime unlimited.
Anytime.
Katungod ra ka. Fresh. Mo ni say shower. Ah. <laughs> Nature shower.
Fountain in the
Located at Barangay Matunoy. So amo jud siyang gibisita. Kay naintriga ko sa iyang kakusog. Nindot kay siya kay ang tubig flowing. Wala gyud ni siya wa jud ni ingon nga naay makina nga gadala, flowing ni siya. Makita ninyo diha dapita banda, diha gyud gasugod ang iyang tubod. <laughs> Dayon down na na siya diri. Ha? Ah, see? Ani ang kanindot sa tubig. Presko. Mao siyang literal jud siya diri nga mabugnaw nga dapit. Walay bayad. Nature. Kamo diha sa inyo ang lugar nagtipid na mo sa tubig, diri dapita wala jud siya. As in sa kakusog sa init, pero ang tubig wa jud pagkahubas. Ang palibot ani is mga gumahan og mga kakahuyan og kalubinan. So amo ang gitry og kaligo diri dapita. Nindot jud unta ibalik-balik diri kaso kay layo lang siya. So if you are interested, just visit. Bitaw layo-layo gid siya sa lungsod. Naay mga sakyanan nga manulod na pay naabot oh. Kay maghakot og tubig. Okay, so maligo na pud ko. Bye for now. Update ra ko ninyo kung kaabot na mo diri dapita. So bye-bye. Kamaligo na si ako. Dira sulay sa nako kaligo akong ulo. De. Kung nindot ba gyud? <laughs> Maligo ra kong katunga. Oh, so, okay na, muli na ta. <laughs> Pwede na muli, nagaligo na gud ko. Okay, bye-bye. See you next time.
Ayan, mga.